Ano nga ba ang ibig sabihin ng tunay na pagsamba? Ito po ang pag-uusapan natin ngayon sa ating video. Samahan niyo po ako. Para mas maintindihan natin ang ibig sabihin ng worship, tignan natin yung iba't ibang salita na ginamit sa Old Testament tsaka sa New Testament for worship. Number one ay yung tinatawag nating shaka. It means yumuko o magpakumbaba o magsubmit kay God. Pangalawa yung abad, maglingkod at magtrabaho para kay Lord. Halal, magpuri ng may saya. Mag-celebrate kay God. Yare, holy fear, reverence, malalim na paggalang sa Diyos. Pagdating naman sa New Testament, ito naman yung mga salita na ginamit sa kanya. Paghalik sa kamay o pagluhod, pagdapa o pagsubasob sa harap ng personalidad na mas mataas at dakila kaysa sarili. So whenever we worship, we are kissing the Lord, di ba? Ito yung ating expression ng affection sa Panginoon. Latreuo, sabi dito, sacrificial na paglilingkod. Pangatlo, sebomai, matinding paggalang at lubos na devotion kay God. At yung pang-apat ay ainos, spoken praise o pasasalamat sa Panginoon. In all these meanings, yung paghalik sa kamay, yung paglilingkod, yung pagyuko, yung pagsubmit, yung paggalang, yung pagdevotion, mag-a-arrive tayo sa iisang meaning. Ang worship ay ang pagbibigay karangalan sa Diyos. Ang tunay na pagsamba ay ang pagbibigay karangalan sa Diyos sa pamamagitan ng iyong puso, salita, at buhay. Worship is living a life that honors and pleases God. Tignan natin yung puso, salita, at buhay na nandito. Number one, yung puso. Sabi dito sa Psalm eighty-six twelve, I will praise you, O Lord God, with all my heart. Sa John chapter four, verse twenty-one to twenty-four, kausap ni Jesus ang isang babaeng Samaritana. Nagtanong siya kay Jesus, saan ba ang tunay na lugar ng worship? Sa Mount Gerizim ba, doon nagsasamba yung mga Samaritans? O sa Jerusalem ba? Tapos ang sagot ni Jesus sa kanya, parating na ang panahon na hindi na lugar ang basihan ng worship, kundi sa espiritu at katotohanan. God is spirit and His worshipers must worship Him in spirit. Ibig sabihin, buong puso, buong pagkatao, buong kaluluwa. Tapos sabi dito, in truth. Ayon sa katotohanan ng Panginoon, sambahin mo ang Diyos ng totoo, galing sa puso at ayon sa kung sino talaga siya. Hindi peke, hindi pa-impress, hindi dahil tradisyon lang. He wants you to worship and love Him with all your heart. Pangalawa, yung salita. Sabi ng Psalm thirty-four one, I will bless the Lord at all times, His praise shall continually. Okay? Hindi lang ngayong araw na ito, hindi lang tuwing Sunday, but continually be in my mouth. Araw-araw. Sabi ng Ephesians five, speaking to one another with psalms, hymns, and spiritual songs. Through your words, nabibigyan mo ng karangalan ng Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod at pag-encourage sa ibang tao, pag-share ng salita ng Panginoon. With the tongue, we praise our Lord, and with it, we curse.
This should not be. So ano yung mga salita na lumalabas sa bibig mo ngayon? Nagbibigay karangalan ba ito sa Diyos? At siyempre, itinatawag nating buhay. Ang sabi ni Paul, therefore I urge you, brothers. Ang word na therefore is a conclusion of Romans chapter one to chapter eleven. Ang sabi niya doon, therefore I urge you, ini-encourage ko kayo, brothers and sisters, dahil kinaawaan tayo ng Diyos in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice. Ibigay mo sa Panginoon yung buhay mo bilang isang buhay na alay, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. So you see, worship is more than just going to church. Worship is more than just a song. Worship is a life that honors the Lord. Tunay kang sumasamba kung tunay mong pinaparangalan ang Diyos. Pwede kang tumutugtog sa music team, pero hindi mo naman napaparangalan ang Diyos dahil tumutugtog ka para sa iyong karangalan. That's not worship. Pwedeng nasa eskwelahan ka, pwedeng nasa trabaho ka, at napaparangalan mo ang Panginoon. That's worship. So makikita natin dito that worship is not dependent on the place, kahit saan pwede ka sumamba. Pero ang tanong, napaparangalan mo ba ang Panginoon? Those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Paano ba natin mapaparangalan ang Diyos sa ating buhay? Number one, tinatawag nating surrender. Sabi ng Romans twelve one, offer your bodies as a living sacrifice. Ang totoong worship ay ang buong-buong pagsuko ng puso, priorities, desires, relationships, dreams, and lifestyle kay God. Hindi partial, hindi conditional, kundi total surrender. Napaparangalan ko ba ang Diyos sa aking mga prioridad, sa aking mga desires, sa aking relasyon? Naitataas ba ang Panginoon sa aking mga pangarap? Ito ba'y kalooban ng Panginoon? Yung lifestyle na meron ako, nakikita ba ang Diyos sa buhay ko? Because the true and proper worship, sabi ng Romans twelve one, is by being a living sacrifice sa Panginoon. Sa Old Testament, kapag may sacrifice, walang natitira sa offerer. Binibigay niya lahat sa Diyos. It means na mamatay ka sa iyong sarili at mabuhay ka sa Panginoon. Kaya nang sabihin ni Paul na living sacrifice, araw-araw mong ialay ang sarili mo sa Kanya. Sabi nga ni William Booth, ang founder ng Salvation Army, the greatness of a man's power is the measure of his surrender. The more na ikaw ay nagsusurrender sa Panginoon, the more na ang Diyos ay makakakilos sa iyong buhay. Pangalawa, not just surrender, but obedience. Hindi lang yung pagtitiwala at pagsuko, kundi makikita talaga natin na ang worship ay makikita sa kung paano ka sumusunod. Sabi ng John fourteen fifteen, If you love me, kung mahal mo ako, keep my commandments. Because obedience to God is the real proof of love. Hindi lang pag Sunday worship, kundi Monday to Saturday obedience. Sunday Christian ka. <laughs> Pagdating ng Monday to Saturday, hindi ka na makilala ng mga tao. Hindi ganon ang worship. Worship is a lifestyle that you do that honors God. Si Jesus mismo ang nag-connect ng love and obedience. Ibig sabihin, sumusunod ka hindi dahil napipilitan ka, kundi dahil mahal mo siya. That is worship. And obedience turns ordinary moments into holy worship. Naalala ko nun yung isa kong ninong, si Ninong Ben. Sa church nila, naka-wheelchair na to eh. May sakit na siya during that time. Pero kahit naka-wheelchair siya, nagmamap pa rin siya ng hallway ng church. May sakit, pero kumikilos at sumasamba sa Panginoon. Hindi niya kayang umawit sa harapan. Hindi niya kayang tumayo katulad ng iba. Hindi niya kayang gawin yung mga bagay na ginagawa ng ibang Kristiyano. Pero pwede siyang maglinis kahit nandun siya sa maliit na upuan na yon. Nabibigyan niya ng karangalan ng Panginoon. That is worship. Surrender, obedience, and siyempre, praise. Sabi ng Psalm one hundred forty-five verse three, Great is the Lord and most worthy of praise. His greatness no one can fathom. Praise is the act of honoring, magnifying, gawing malaki ang Diyos sa buhay mo, and expressing admiration for God, for who He is, not just for what He does. Piliin mong magpuri, magpasalamat, at ialay ang lahat sa Kanya, anuman ang mangyari sa buhay mo. Hindi lang sa good times, even in the bad times, you have to worship the Lord. Because worship and praising the Lord is a weapon na ginagamit mo para patumbahin ang gawa ng dyablo sa buhay mo. Praise is a lifestyle of gratitude, thanking God in every season, every challenge, every victory, because His goodness never changes. Madalas dito sa Pilipinas sa music team, kapag praise, mabilis na kanta. Kapag worship, mabagal na kanta. <laughs> Pwede naman, pero hindi yun talagang ibig sabihin ng salita ng Panginoon. But praising God is having a heart of gratitude, declaring His goodness even in the midst of storm. Kaya nga ang ganda ng song ng Casting Crowns, I will praise you in the storm. Grabe yun. Grabe yun. At kung merong isang tao na yung buhay niya ay nagbigay karangalan talaga sa Diyos, bida na dito, itong si Daniel. Si Daniel never led worship songs, but he lived a life that honored God. Even in a pagan nation, his life displays what true worship looks like. Ano ba yung meron si Daniel, Pastor? Number one, yung tinatawag nating conviction. Sabi ng Daniel one eight, ngunit ipinasya ni Daniel na hindi niya durungisan ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagkain at alak na galing sa hari. Kaya ipinakiusap niya kay Aspenas na huwag silang pakainin at painumin ng mga yon. Ibig sabihin ng conviction ay matibay na paniniwala. Nung binihag sila, nagpasya ang hari na sila ay imbis na patayin, sila ay gawing manggagawa. I-training, pakainin. At si Daniel, ayaw niyang kainin yung pagkain na nilalatag sa kanila. E pag ganun, papatayin sila. Pero dahil matibay yung conviction ni Daniel na ayokong dumihan yung aking sarili, ayokong sumuway sa nais ng Panginoon sa buhay ko. Sabi niya, ayoko po yung pagkain na yan at yung alak na yan. Ipinakiusap niya kay Aspenas na ito ang kainin niya. Dahil sa matibay na paniniwala ni Daniel, pinayagan siya, nabuhay siya, at siya ay mas naging matalino pa kaysa doon sa lahat ng mga tinetrain ng mga tao noong oras na yun. Grabe yung conviction at pagtayo niya pagdating sa kanyang faith. Pangalawa, nabigyan niyang karangalan ng Diyos through His excellence. Sabi ng Daniel six three, si Daniel ay naging pangunahin sa tatlong tagapamahala at sa mga pinuno ng mga rehiyon. Regions, ha? Dahil sa pambihira niyang karunungan. Dahil dito, inisip ng hari na siya ang gawing tagapamahala. Tingnan niyo, ha? Sa buong kaharian. Grabe, insulto to sa mga opisyal sa Persia kasi itong Israelita na ito ang magiging tagapamahala nila sa sobrang galing niya. Pinarangalan niya ang Diyos sa pamamagitan ng excellence na pinakita niya. At alam niyo ba, hindi lang to isang beses. Araw-araw pinapakita ni Daniel ang kanyang excellence. Kaya for almost seventy years, siya ay naglingkod sa kaharian with flying colors. So maitataas mo pala ang Diyos through the excellence na iyong ginagawa. Hindi para sa akin, hindi para sa aking glory, kundi para sa glory ng Panginoon. At siyempre, not just conviction and excellence, but integrity. Whether may nakatingin o wala, ikaw ay marangal na sumusunod sa Panginoon. Sabi ng Daniel six four, kaya ang dalawang kasama niya tagapamahala at ang mga pinuno ng mga rehiyon ay humanap ng mabibintang kay Daniel upang huwag matuloy ang magandang balak ng hari para sa kanya. Ngunit wala silang makitang dahilan sapagkat laging matapat si Daniel sa kanyang tungkulin. Yung integridad na meron si Daniel, wala silang mabato. Bilang isang Kristiyano, tandaan natin ang mga puntos na ito. Dapat matuto kang tumayo sa pananampalataya mo. Ikaw ay magkaroon ng puso at gilas sa paglilingkod sa Panginoon. At dapat meron kang integridad. Whether may nakatingin o wala, ikaw ay susunod at magtitiwala sa Panginoon.
Sinummarize ni Apostle Paul yung buhay niya ng pagsamba sa Panginoon sa mga tao with this verse. Sabi niya sa Philippians one twenty-one, "For me, to live is Christ, and to die is gain." Sa ganang akin, ang mabuhay ay kay Kristo, at maging ang aking kamatayan ay kapakinabangan. The chief end of man is to glorify God. Sabi ng Bible, whatever you do, whether in word or in deed, do it all for the glory of God. Mga kapatid, ang tunay na pagsamba ay ang pagbibigay karangalan sa Diyos sa pamamagitan ng iyong buhay. Sumamba tayo sa Panginoon, yumuko tayo sa Panginoon, halikan natin ang Panginoon, mahalin natin ang Panginoon, sundin natin ang Panginoon, sumurrender tayo sa Panginoon, at gawin natin ito lahat para sa Kanyang kadakilaan. God bless po sa inyong lahat, and may this lesson be a blessing and challenge to all of you.